Inyo, may huli. Laki oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Kanduli, ang laki.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ah, good morning po, good morning. Eto, rest back na naman po ako. Pagkatapos ko po magkaroon ng trangkaso, ito, balik na naman po tayo dito sa tapat po ng R F M. Dito po kasi, kahit magtiyaga lang po kayo, may mahuhuli ho tayo. Hindi naman po lahat ng araw meron. Ang mga kasama ko nga pala ho ngayon, ito si Manjes, oh, yun, si Manjes. Ayun, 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 ayun po si Manjes. Ito naman po si Bong Bolando at si Mang Jose. Si Mang Jose ngayon hindi na ho siya tourist ngayon, yun. Si Mang Jose. <laughs> Ang sasaya po. Pero wala pa ho, huli ako. Si set up pa lang ho ako. Kaya ho, magta-try. Try, try. <laughs> Andiyan na naman po tayo, try, try. Pero di naman ho masamang lumipat, di ba ho? Kaya ho, pag wala ho dito, hanggang mamayang tanghali, lipat ho kami doon sa Sabitan. Sige po, bye-bye po. Ay, lipat po kami ngayon, lipat dito sa dating fishing spot po. Nyo, may huli, laki oh. Ayun, oh. Oh, oh. Pinalok pa, lapit na.
Nice one! Ayan po si Anyo, may nahuli. Dito po yan, sa ilalim na naman ng, ng tulay. Sa mahiwagang imburnal. Malis po kami doon sa Bliss. Wala po mahuli doon. Kaya lumipat na po kami dito sa ilalim. Ano po doon eh? Parang piso, ano yun po? Ano pangalan mo? Ha? Ayun po, piso si ano, Kanduli, ang laki. Kanduli, ang laki. Ay, salamat. Ay, sumabit pa. Pisyon, eh. Pisyon. Okay, isa na rin. Isa, laki, laki, laki. Pero itong huli pong ito, kay Manjes ho to. Ah, bibigay ko kay Manjes. Ito, Manjes. Ayan po kay Manjes. Kay Manjes po natin bibigay, kailangan niya po yun. Minsan, minsan lang naman po ito, uli maulit na yung mga huli po natin mapupunta po kay Manjes. Malaking tulong po natin kay Manjes para pag yung, yung mga huli po, may meron po siyang may benta mamaya pag uwi ho, at may pambili ho siya ng gamot. Right, mga kachamba, hanggang sa muli. Wala po talaga. Matumal. Kaya po, baka bukas, rest back po tayo dito. Wala pong bulabog. Sobra po kasi yung bulabog. Eh, yung mga driver po, ang bibilis magpatakbo ngayon. Kaya oh, bukas siguro walang bulabog. Kaya rest back po dito. May kumakagat, may nahuhuli o pagdaan ho ng bulabog, wala na akong mahuli. Kaya oh, bukas, yan o, rest back po kami dito. Ang ganda po ng tubig lalim mo. Kaya bukas, na bukas, ay Pwesto po tayo ng umaga. Kaya hanggang dito na lang po. At guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at yung mga dumarating pa ho. Maraming salamat po sa inyo. Maraming marami. Sige po guys, babalik balik na lang po ulit ako dito.